Inwesto ng ilang mambabatas ang ilang bahagi ng panukalang pondo ng dole sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Denise Osorio. Kinontra ng ilang mambabata sa pagdinig ng Committee on Appropriations ng Budget ng Department of Labor and Employment ang ilang nilalaman ng kanilang budget proposal para sa susunod na taon. Ilan sa mga kinwestiyon ay ang pagiging mas mababa ng kanilang iminungkahing budget na higit 45 milyong piso para sa 2025 kumpara sa naila ang budget ng National Expenditure Program para sa 2024. Ayon kay Dole Secretary Bienvenido Laguesma, nabawasan ng pondo ang tupad at TESDA kung kaya't iginiit ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na dapat ma-restore ang kinaltas mula sa TESDA para sa 2025 dahil ito ay ang kabilang braso ng tertiary education ng Pilipinas. If you compare the uh, GAA for 2024 which is 61 billion it has been reduced to only 45 billion ngayon tingnan mo itong TESDA from 20 billion na reduced and we have reduced by 3 billion Don't you agree, our colleague, that this should be restored? Yes, Mr. Chair, Madam Chair. It should be restored and perhaps increased if possible, given the different and increasing mandates being given to TESDA. Binigyang pansin naman ni OFW Party List Representative Marisa Magsino ang pagtutuon ng pansin ng dole sa mental health ng mga manggagawa sa kanika nilang trabaho. Ayon kay Magsino, kailangang idiin na hindi maaring tanggalin sa trabaho ang isang empleyado na may mental health condition na dapat sumasang ayon sa Department Order 208 Series of 2020 ng dole. Kung ang isang manggagawa ay dinang ay tinanggal dahil lamang sa kanyang mental health condition ito po ay maituturing na discriminatory act And therefore, actionable po ito under the mental health law. Pero hindi po ito maituturing na unfair labor practice kasi meron pong technical na definition, yung unfair labor practice dun po sa Labor Code of the Philippines. Ito po ay may kaugnayan sa exercise po ng right to self-organization. Samantala, tinugunan ni Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia ang mga manggagawang freelancer tulad ng mga nasa creative and media industry dahil dito nagkukulang ng proteksyon ang mga individual. Ayon sa Dole, ang budget ni para sa sektor na ito ay inilalaan para sa iba't ibang mga tripartite councils. So ano pong uh, mga programa ng sem budget? Like kung ano pong klaseng support ang binibigay natin dun sa Entertainment Industry Tripartite Council? Bahagi po ng pundo ng tripartism ay gastusin sa una, uh, venue ng mga meetings, pagkain ng mga umaaten sa meetings, uh, at yung iba pang mga requirements pa na kailangan po sa meeting. Of course, yung, yung mga papel, yung yung kailangan po natin mga i-print. Uh, may mga activities po tayo na gagawin such as capacity building training, yung mga seminars and consultation. Mayroon po yung mga kaakibat ka na gastusin. Sa kalaunan, tinalakay ang minimum wage increase dahil hindi natugma sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan ang kasalukuyang minimum wage sa bansa, mapa-NCR man o probinsya. Kung titignan natin yung mga consumer price index, uh, yung inflation rate, yung fab, uh, poverty threshold, at saka yung so syempre yung food uh, threshold iba-iba yon per region. Kung itong mga uh, indicators na ito na ibibigay ng PSA or ng NEDA o ng ating economic uh, uh, economic at uh, tactic tank ay magiging napakababa at napaka wala sa realidad natural. Ano, ano, magpa-follow doon yung ating pag-determine ng minimum wage. Nagbigay ng klarifikasyon ng DOLE kung ano ang minimum wage. Eh, ang minimum po naman ay entry-level lang floor wage. ayon uh, po yung uh, uh, gustong mapangalagaan ng uh, DOLE na wala pong bababa doon sa floor wage. Kaya yung pong pagtaas ng uh, pagdadagdag po, Uh, ng mga regional tripartite wages and productivity boards, nabanggit nga po kanina, sinasaalang-alang po, uh, hindi lamang yung pangangailangan, yung kakayahan, pati po yung employment. Di ng dole, ang pinakamahalagang karapatan ng manggagawa ay karapatan sa trabaho, kung kaya't dapat mapag-usapan ang mga wages ng mga manggagawa, tulad ng mga skilled workers na dapat mas entitled pa para sa mas mataas na sweldo. Denise Osorio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.